Bisyon, misyon, mga tunguhin, goals, at layunin, objectives. Bisyon. Isang Cavite kung saan ang mga taong may kapansanan sa paningin ay empowered, ganap na kasama, at umuunlad sa pamamagitan ng pag-akses sa dekalidad na edukasyon, napapanatiling kabuhayan, at komprehensibong serbisyong panlipunan. Misyon. Ipaglalaban at bibigyang kapangyarihan namin ang mga taong may kapansanan sa paningin sa Cavite. Titiyakin namin na magkaroon sila ng pantay-pantay na pag-akses sa edukasyon, mga oportunidad sa kabuhayan, at serbisyong panlipunan mula sa mga ahensya ng gobyerno at N G Os. Ang mga ito ang magiging pundasyon para sa kanilang kasarinlan at ganap na pakikilahok sa lipunan. Mga tunguhin, goals. Para sa Cavite Alliance for People with Visual Challenges, ang mga pangunahing dahilan ng pagkakatatag namin ay nakatuon sa pagtupad sa mga sumusunod na layunin. Asterisk pagbibigay kapangyarihan at pagsasama, empowerment at inclusion, dahil naniniwala kami na dapat maging aktibo ang mga taong may kapansanan sa paningin sa buhay komunidad at sa mga proseso ng paggawa ng desisyon. Asterisk pagpapaunlad ng kabuhayan, livelihood development, upang paunlarin ang kasarinlan sa ekonomiya sa pamamagitan ng pagsasanay sa kasanayan, tulong sa paghahanap buhay, at suporta sa pagnenegosyo. Asterisk pag-access sa edukasyon, education access, para tiyakin na mayroon silang pag-access sa dekalidad na edukasyon sa lahat ng antas, mula sa basic education hanggang sa mas mataas na pag-aaral, na may naaangkop na suporta. Asterisk pag-access sa serbisyo panlipunan, social services access, upang padaliin ang kanilang pag-access sa komprehensibong hanay ng mga serbisyong panlipunan, kabilang ang pangangalaga sa kalusugan, rehabilitasyon, at assistive technology. Asterisk adhikain at pakikipagtulungan, advocacy at collaboration, dahil kailangan nilang ipaglaban ang mga patakaran at programa na sumusuporta sa kanilang mga karapatan at pangangailangan, at bumuo ng matibay na pakikipagtulungan sa gobyerno at N G Os. Mga layunin, objectives, pagbibigay kapangyarihan at pagsasama, empowerment at inclusion. Asterisk magsasagawa kami ng mga regular na workshop tungkol sa adbokasiya at kasanayan sa pamumuno para sa mga miyembro. Asterisk magtatatag kami ng peer support network upang magbigay ng inspirasyon at gabay. Ipaglalaban namin ang mga inklusibong patakaran sa loob ng lokal na pamahalaan at mga organisasyon sa komunidad. Pagpapaunlad ng kabuhayan, livelihood development. Asterisk makikipag-partner kami sa TESDA at iba pang training providers upang mag-alok ng mga vocational skills training na angkop sa aming miyembro. Asterisk bubuo at magpapatupad kami ng mga programa sa micro-enterprise development. Padadaliin namin ang mga serbisyo sa paghahanap buhay sa pamamagitan ng networking sa mga lokal na negosyo. Pag-access sa edukasyon, edu-